Chris Romz Moto. Welcome to my channel.
Hello guys, magandang hapon. Papunta na nga tayo dun sa <laughs> Daang Kalikasan again, kakabsat. And ito, kasama natin ngayon si Kawasaki Ninja Z X six R. At hinahanap ko sila mama, saan sila dumaan. Ayun nata sila. Okay kakabsat. Lord, please guide us. Sana makauwi kami ng ligtas. Sana mag-enjoy kami ngayong araw na ito, kakabsat. So ayun kakabsat, nabasa nyo naman sa title. Uh, ito yung first time na dadalhin ko si Ninja Z X six R sa sa mga taram sa Daang Kalikasan. And si Ninja Z X six R ko nga pala kakabsat, ang pangalan niya is Lizard. Kasama ko nga pala si, si ang ano, family ko and family ni ate ko with pamangkin. Magagas pa pala sila. So we have to, ewan ko kung hintayin pa natin sila kasi ang usapan namin, mauna na ako doon kasi mag <laughs> iinit ang makina ng motor ko pag mabagal ako, kaya sabi nila mauna na ako doon. Mauna na daw ako sa Daang Kalikasan. Ay, sa Daang Kalikasan, sa Camiling. Hintayin natin sila sa Camiling, kakabsat. Woo! Woo! Napakasarap sa pakiramdam, kakabsat. Yung niraride mo na yung dating pinapangarap mo lang na motor. Actually kakabsat, ang pinapangarap kong motor dati, Yamaha R six. Then nakita ko rin itong si Z X six R. Um, sila yung magkakompetensyang motor. Magkatapat lang sila. Kaya ayun, sila yung si, si R six kasi Yamaha siya. Itong si Z X six R Kawasaki. Ito yung pinangtatapat nila kay R six. Kaya ganun na lang ako kasaya na nagkaroon ako ng Z X six R kakabsat. Kasi feeling ko nag-R six na rin ako. And kakabsat, kung hindi ako nagkakamali, mas, mas panalo pa to sa technology.
Kakabsat, gaya na lang ng kanyang three modes: traction control, low power tsaka high power. And yun nga kakabsat, uh, nandito rin yung aggressive riding position, yung gusto ko. Yung ilaw niya puti, napakaliwanag sa gabi. <laughs> Wow, shout out sa'yo kuya. Shout out nga po pala kay Sir Nel Obelio. Sir, salamat talaga sa suporta nyo. Na-appreciate ko po dahil na-appreciate nyo din ako, sir. Uh, salamat po sir, sinasabi nyo na hindi ako tulad ng ibang vlogger na maangas, mayabang. Sabi nyo sir, ma-humble ako sa pananalita ko. So, so sir, nagpapasalamat ako. Eto na, nararamdaman ko na yung init ng aking motor. Mabagal kasi. Z X six R sport bike, big bike in barangay. So, be careful self. <laughs> Be careful.
A few moments later.
Okay, so ayun kakabsat, kaalis lang natin dito sa Camiling. Ngayon, papunta na tayo sa mga taram. Medyo mahaba pa itong kalsada. Nauna na sila mama ko. <laughs> Kasi hindi ako, hindi naman ako makakaalis agad. Kaya nung nakita ko sila, magpe-prepare pa lang ako.
One eternity later.
Ayun kakabsat, so nung nakaraan nandito tayo, si Ian Gilas ang idol natin na nakaganito. Pero ngayon, tayo naman, tayo na, natupad na yung wish ko na sana pagbalik ko dito naka Z X R na ako kakabsat. Ayun no, ang ganda pala dito kakabsat. Yun, dami pa rin tao kahit um, nakabukas pala yung ano ko. Daming tao dito.
Bakit ganito na? Hindi naman ganito dati. Dati-dati motor ang marami, pero ngayon kahit sasakyan naman, mga four wheels na marami na. Oh my God, what happened? Talagang dinagsa itong Daang Kalikasan. Halos araw-araw ganito siya kakabsat, and linggo kasi. Kaya ganyan siguro. What? Dito na? So ayan, tignan nyo ang Daang Kalikasan kakabsat. Am I still recording? Dito pa lang, ganda ng tanawin. Dito pa lang, naakit na yung mga kapatid ko.
So ayun na nga kakabsat, pauwi na tayo. Ayaw nila mama ko magabihan. <laughs> Ayaw nila abutin ng dilim. Ha? Hi.
So dito ko na tinatapos ang aking vlog, kabsat. I hope nabigyan ko kayo ng magandang content. So thank you for watching. Pasensya na kakabsat, less talk tayo ngayong vlog na to. Eh alam niyo naman yung content natin, madala natin yung Z X six R natin sa Daang Kalikasan. Natupad na nga yung ating pangarap kakabsat na madala natin yung kanyang ating dream bike. Sabi natin sana pagbalik natin sa Daang Kalikasan is ito ng dream bike ang ating sasakyan. So ayun kakabsat. So kakabsat, thank you so much for watching. Please subscribe, please support. And then tayin ko lang dito sila mama ko dahil diretso na ako uwi. So thank you kakabsat. three, two, one.